So mga kaibigan, uh, kahapon yung aircon ng Nissan Sentra N sixteen natin, biglang bumulwak siya ng tubig dito sa aircon. So lumalabas ng tubig sa aircon vent. Ayan, bumubulwak siya ng tubig. So pati yung sahig niya, nagbaha siya. So nagbarado yung aircon. Ang delikado niyan, mga kaibigan, itong part kasi yung vent sa gitna, nasa ibabaw siya ng radyo. So apparently para bumulwak to yung tubig dito, uh, nababasa na rin yung sa ilalim niya. So sira na tong radyo, parang nag-grounded na siya kasi yung tubig tumutulo na. Pagka ganun, uh, senyales na yan na kailangan mo nang ipa-cleaning yung sasakyan nyo. Medyo madugo yan kasi babaklasin lahat yan yung nasa dashboard para linisin yan. At medyo handa ka lang dahil medyo malaki ang gastos, nasa four to five thousand. So turo ko sa inyo yung uh, pangunang lunas o yung emergency na pwede mong gawin. So yung evaporator kasi natin nandito. So meron siyang goma na palabas doon uh, sa baba ng, ng accelerator pedal. Susundutin mo lang kasi nagbabara siya. So ang gagawin mo lang, uh, unang lunas lang to ah, o first aid. Hindi siya permanent ah. Tatanggalin mo itong panel na to. Tatanggalin mo siya. Tapos yon. Kikita nyo, ito yung goma. So yung goma na yan, uh, nakakonect siya sa ilalim ng evaporator. Tapos nakadiretso siya dito sa baba ng accelerator pedal. So pakita ko sa iyo in depth. So yun, oh, uh, nagbaha siya dito eh. Nagbaha siya. So nagbaha yung carpet, pati sa passenger side nagbaha siya. So una kong ginawa, pinatulo ko muna sa ilalim. So ang ginawa ko, piniga ko muna yung rubber na hose para madurog yung ilang mga nakabarado doon. So magugulat ka kasi may mga alikabok, may mga ipis, may mga langgam. So yan, piga-pigain mo, ipitin mo siya para madurog. Pagka piniga-piga mo siya, yun na, dadaloy na yung naipon na tubig. Yan, ayan, dadaloy na yan, pababa, palabas doon. So, para maubos siya at mabawasan. At pag naubos na yan, Saka natin bubunutin yung goma na yan para yung ibang mga bara na nandyan, mahugot pa natin. Tapos bobombahan natin ng malakas na tubig yung hose na yan. So ito mo, nagbaha talaga oh. Nabasa yung sahig ko eh. Uh, tumulo talaga yung tubig. So yung radyo wala na, grounded na. Tapos yan, yung vent na yan, dyan lumabas yung tubig eh, kaya basa siya. Medyo wet at moist pa siya. So tatlo yan, kaliwa, kanan, tsaka sa gitna. So napuno ng tubig yung evaporator natin. Yan, pati ito rin, basa siya. So mga lodi, yun yun. Yun yung bara sa aircon. Okay? So, eto siya. Tapos yun, dahil paubos na yung tubig, ibig sabihin medyo paubos na yung pondo na naipon na tubig dyan sa evaporator, hihilahin ko na itong hose na to. So, tignan mo pagka bunot natin ng hose na yan, may mga bara-bara na makikita natin. So, ayan o, may parang mga sipon, may mga malagkit na gooey object. Kasi basa nga yan. Tapos, yung mga ipis nandyan, may mga langgam, gumagawa ng bahay yung mga langgam. So, nagkakaroon siya ng, ano, ng mga organic na component na nagiging, yan, parang malasipon. So, yung hose, bobombahan natin ng tubig yan. Tapos ito, uh, sinundot ko siya ng screwdriver na may basahan sa dulo para matanggal natin yung mga malagkit na dumi na yan. So ayan, after natin na-drain yung tubig sa evaporator at nabawasan yung bara dyan sa labas, okay na, hindi na bubulwak ng tubig yung aircon natin. Pero again, ito pang samantala lang to, uh, first aid o pangunang lunas lang to. Kasi ang nalinis lang natin yung nandyan, yung nasa labas. Yung assembly niya mismo, punong-puno ng dumi yan at medyo mahirap siyang baklasin. Uh, ako hindi ko kaya eh. So dadalin mo yan sa gumagawa talaga ng aircon, tatanggalin lahat yan. Pagkatapos yun, ibalik mo na yung hose, ibalik mo na rin yung panel. So again, ano lang to ha, first aid lang to o pangunang lunas para tumigil yung pagbulwak ng tubig sa vent ng aircon natin. Mga kaibigan, kung natuwa kayo dito sa video at may natutunan kayo, baka naman pwedeng pahit yung like at subscribe button, pati na rin yung notification bell. Maraming salamat at ingat sa pagmamaneho!